Hello, magandang araw. Ako po pala si Harold Pangan. Dati po akong French fries vendor. So, na-invite po ako dito ni Kuya Noel, February 10, 2023, madaling araw. That day, tanghalin tapat, nag-join din po ako. Nagdesisyon ako ng mabilis kasi nakita ko maganda. Pioneer tayo sa ganitong klase ng concept. So, tinrabaho ko po siya. So, sa awa ng Diyos, 5 buwan na po ako dito. Mag-aanim na buwan na po ako sa August 10. So, sa awa ng Diyos, sa 6 na buwan na yon, nakabili na po ako ng sasakyan. Ito pong sasakyan ko ngayon ay Nissan. So, salamat sa Diyos, salamat sa livegood, salamat sa lahat ng leaders ko na mga naniwala sa akin. Salamat kay Kuya Fernan na isa sa mga nag-speaker sa Zoom, kay Kuya Perds. Salamat po sa lahat ng mga naniwala. So, ngayon po, tuloy-tuloy po ako dito sa livegood. Kumikita, sa awa ng Diyos. So, kung gusto niyo rin pong umasenso, makuha yung pangarap nyo, subukan nyo si livegood. Kasi, isa si livegood sa mabilis na paraan para makuha mo yung mga pangarap. Kasi sa employment, naranasan ko na po eh. Dekada po ang binilang. So, halos 2 dekada po ako namasukan. So, hindi ko nakuha yung mga pangarap ko. So, napakahirap, lalo na sa kagaya kong hindi naman ako nakapagtapos. So, high school graduate. Mahirap po para sa akin na kunin yung pangarap. Kung magbi-business din naman ako, wala naman akong malaking kapital. Hanggang food cart lang po ako, french fries. Minsan po, meron akong sidecar. Nagpapadyak-padyak po ako, nagtitinda ako ng scramble. So guys, mahirap ang buhay. Hanggang sa nakapag-asawa, magtitinda pa rin, nasa kalye. So guys, sabi ko, hindi ako papayag na maghirap habang buhay. Sabi ko, gusto ko umasenso balang araw. Pero paano ko gagawin yun? Wala naman akong malaking puhunan. Hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Wala akong alam na paraan para kumita ng malaki sa legal na paraan. So nakita ko po yung network marketing na isang mabilis na vehicle para makuha yung pangarap. So lalo na sa livegood. So ginrab ko na po siya. So although mahirap, dahil sabi nila mahirap daw, walang mahirap mahirap sa taong mapangarap. Kahit yung employment, mahirap din naman yan eh. Magnegosyo ka, mahirap din po yan. Lahat po yan mahirap. Sabi nga nila, pumili ka ng hirap. Sa mahirap na hindi ka yumayaman o sa mahirap na pwede kang yumaman. So wala pong madali. So dito na lang ako sa mahirap na pwede akong payamanin. So nag-live good po ako. Actually, yung hirap dito, nakakasanayan. Kahit sa trabaho mo naman, nakakasanayan yung hirap. Yung pagko-commute araw-araw, kala mo madali yan, mahirap yan. Bumabagyo na, nagko-commute ka, nakapila ka sa LRT, nasa baba may pila, hanggang taas may pila.
Pag bus naman, siksikan din. Bago ka makasakay, abutin ka ng 30 minutos bago ka makasakay. Pag uwi mo ng bahay, pagod na pagod ka, kahit hindi ka pa nga inaantok, matutulog ka eh. Kasi maaga papasok bukas. Yan ang buhay ng employee. Ganyan po ako before. Pamasahe araw-araw, babudgetan ko po yan. So umiikot lang po dun, bago sumweldo, mangungutang na po ako. Kasi kapos na po yung allowance ko, kapos na pangkain sa bahay. Tapos pag sumweldo ako, babayaran ko yung utang ko. So kapos na naman ako. So bago magsweldo, ubos na naman yung pera ko, uutang na naman ako. Ang hirap po ng buhay, paulit-ulit lang po yon for 2 decades. On the side, nagtitinda po ako. Minsan tinda, minsan employee. So napakahirap po. So kung ikaw, kagaya ko, na matagal na rin namamasukan o nagdinegosyo ka, pero nagtataka ka, sipag mo naman, pero bakit wala ka nakukuha sa mga pangarap mo? Bakit hanggang ngayon, pangarap mo ay pangarap pa din? So pareho po tayo. So ngayon, kung gusto mong kumita rin ng malaki, trabahuhin mo lang. Huwag kang aasa sa mga spillover. Huwag kang aasa sa bigay. Okay, ang gawin mo, trabahuhin mo, sarili mong effort. So, aralin mo, masterin mo. So, gawin mo yung lahat para yumaman. Kasi at the end of the day, ikaw pa rin naman na makikinabang lang lahat ng sipag na ginawa mo. Pag nagtamad-tamaran ka, ikaw pa rin ang magsasuffer niyan. Ikaw rin, wala nang iba. So, hindi mo pwedeng iasa sa kapitbahay mo, sa kaibigan mo, sa magulang mo, sa kapatid mo, yung success na gusto mo mangyari sa buhay mo. Hindi mo pwedeng iasa sa kanila yan. So, hindi nila kayang ibigay yung pangarap mo. So, huwag ka rin makinig sa kanila. Ako, makikinig ako sa kanila kung ibibigay nila yung pangarap ko. Pero kung hindi nila kayang ibigay, gagawin ko kung ano yung alam ko na makakapagbigay ng pangarap ko. Kahit ano sabihin nila, ako masusunod. Kasi wala naman silang magagawa eh. Hindi nila kayang buhayin ang pamilya ko. Hindi nila kayang ibigay yung mga pangarap ko. So sa livegood, nakita ko kayang ibigay. So mas naniwala ako kay livegood kaysa sa mga discouragement. Pero ang mindset ko kasi nung pinasok ko yung livegood, mahihirapan ako dito. Magugutom ako dito. Mapupuyat ako dito. Madi-discourage ako rito. Marami akong ma-encounter ng mga negative na people. Mare-reject ako dito. So in-expect ko na lahat yan. Kasi wala pong business na madali. Halos lahat po ng business mahirap. Kahit malalaking kumpanya, may struggle na dinadaanan yan. Maliit o malaking kumpanya, dumadaan po yan sa hirap.
Kaya expect mo na na hindi siya madali. Pero kayang gawin ng ordinaryong tao. Hindi ka nakatapos, elementary graduate, high school graduate, kahit wala ka pinag-aralan. So lahat merong chance. Lahat merong chance dito sa opportunity na to. Kaya guys, huwag ka nang mag-isip kung kaya mo ba o hindi mo kaya. Huwag ka nang magduda. Ang kailangan mo lang gawin, maniwala ka sa sarili mo, aralin mo yung negosyo, tapos trabahuhin mo siya. Trabahuhin mo. May mga video naman tayo nasa YouTube kung gusto mong alamin paano ginagawa. So, meron tayong Zoom everyday, may training tayo once a week. Attend ka lang, matututo ka. So, hindi siya overnight success. Meron siyang proseso. Kailangan mo siyang daanan. Parang isang empleyado, bago nakapagtrabaho yan, dumaan muna yan sa pag-aaral. Nag-high school yan, nag-kolehiyo yan. Tapos nung nasa trabaho na, nag-training pa ulit yan. Bago ka kumita, kailangan inaaral. May proseso. So dito may proseso rin. Ang maganda sa proseso dito, wala nang bayad yung training. Attend ka ng training, libre. Tuturuan ka ng upline mo, libre. Marami kang matututunan dito na libre. Along the way, habang ginagawa mo yung business, kumikita ka. Along the way, natututo ka. So hanggang ngayon, kahit naman kami kumikita na, tuloy-tuloy pa rin po yung pag-aaral namin. So, dapat ganun lang po ang mindset. Kung saan team ka nakakonect, huwag mong tingnan yung upline, kung magaling ba siya mag-invite, kung may spillover bang ibibigay sa'yo yan. Huwag mong tingnan yun. Ang tingnan mo ikaw, yung sarili mo. Ikaw ang gagawa ng pangarap mo rito, ikaw. Kahit sabi mo ako upline mo, si Coach Fernan upline mo, si Team Miller upline mo, wala silang magagawa, kundi ikaw pa rin ang gagawa. Ikaw pa rin eh. So, ganun lang po yun. So, you must learn before you earn. So, yun lang. Maraming salamat. So, sana po nakatulong ako, nakapag-inspire ako sa inyo. Sana isang araw, ikaw naman po yung kumikita ng malaki. Sana isang araw, 1 month from now o 1 year from now, ikaw naman yung bumibili ng sasakyan mo. Ikaw naman yung nagda-drive ng gusto mo sasakyan. Ikaw naman yung bumibili ng bahay. Ikaw naman bumibili ng pangarap mo. So, yun lang. Maraming salamat and God bless.
Oh my God! Wow!